Ito na mga idol. Yan, dito tayo magbabaksak sa lugar na to. Yan, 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 yan. Kung alam niyo po ito, itong lugar na to. Yan, yan, yan. Dito tayo magbabaksak dito. Yan. Ito, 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 ito. Lemery. Welcome to Lemery. Yan. Mga followers. Andito na kami. Babaksak na kami ng lambanog dito. Tandaan nyo na lang kung saan tapat po ito. Yan, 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 yan. Pabilisan na lang po. Yan, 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 yan. Andito po sa may tapat ng academy. Ano po yan? Christian Academy po. Yan, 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 yan. Oh. Medyo dito ko po ilalagpak ito. Paki tandaan nyo na lang. Are, are. Yan. Legit lambanog. Mga followers sa Lemery. With pampulutan po yan. Yan, yan. Oh. Dito na po natin ibabaksak dito. Mga idol. Yeah. Yan po. Oh. Yan. Op. Op. Makikita nyo yung poste dyan. O, yan. O. Op. Pabilisan na lang mga idol. Maraming thank you. Good luck.